Ito yung mga inahin ko. Ito yung ano, yung anak sa 3 times ko na hiraw. Ayan o. Ito gamitin rin natin sa breeding to. Tapos ito yung super sweater. Bibo Enriquez. Ayan. May mga itlog na rin to siya ngayon. Ayan, Bibo Enriquez to, Firebird Game Farm, super sweater ito. Tapos ito yung kapatid sa 3 times natin na hiraw. Ito, naglilimlim na siya. May mga anak na rin to, pre. Ayan siya. Limlim siya ngayon. Tapos siyempre ito yung white kelso natin na Firebird Bibo Enriquez. Ayan, out and out. Tapos ito yung tapi natin na isa sa mga winning line natin ito, tapi. Ayan, ang itlog na rin siya. Dukhal si Tapi. May mga dugo tong Wancho Anggiri. Mga player ay ni Wancho. Ayan siya. Tapos siyempre ito yung ayan, Red Game Farm. Dome Sweater. Ayan. Ayan siya. Tapos ito yung bulik. Ayan. Nangitlog na rin to. Ayan siya. Siyempre, ito yung ginagamit natin na materyales. Ito yung ano to trip, 11 months. Ito yung anak sa Red Game Farm natin na Dome. Ngayon, ni-line breed ko sa, ibinalik ko siya sa nanay niya. Marami na siyang anak. Ayan siya ngayon. Yan ang pinakasta ko dito. Sa Super Sweater, White Kelso na inahin, ito ang pinatira ko. Ayan siya. Ayan. Tapos ito yung open air natin na mga lahi to kay Junel Paras. Ayan siya. Ito yung ginamit ko ngayon. Ayan. Halimpuyugin. Ayan. Ayan ang abroad ko dito. Ayan siya. Ayan. Tayo sa manukan. Oh, what up?